Sobrang laki ng bayawak na yan. Palagay ko parang may alimango ata yung nakain. Sobrang laki ng tiyan. Look. <laughs> Good size. Napaka-season, no? Magandang araw mga kabraso. Ayan po, magandang umaga po sa inyong lahat. Sa ating lahat po, isang pinagpalang araw po. Ayan po, balik hunting po tayo mga kabraso. Pasensya na po at ilang araw tayong hindi nakapag-hunting, hindi tayo nakapag-upload ng video. Noong huli ay naghunting po ako pero wala po, buklo. Yun, tapos pagkalipas noon, 3 araw po akong <laughs> natrangkaso, nagkatrangkaso. Pero nung nakaraang araw, okay na. Pero ngayon lang ulit tayo nakapag hunting. Maghunting po tayo, dadayo. Dadayo na naman po tayo. Sana lang po ay palarin. Ayan po, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. Ayan, uli, pasensya na po sa ano natin. Hindi tayo makapag-upload. Ngayon po, subukan po natin. Sana lang po ay palarin po tayo. Ayan po, kita-kits po sa spot. Antabay na lang po. Ayan mga kabraso, nakarating na tayo sa spot. Dito na natin iniwan yung bangka natin sa labas. Yan po. Yung alam ko po dito, ito nakalimutan ko tong lugar na to, ito. Look. Ano ba to? Lukob-lukob ata. <laughs> Ay hindi. Basta yung katabi nito, yung nasa looban po ay Pundang. Nasasakupan po yan ng Daram. Ayan. Sana lang po ay palarin po tayo. Dito. Dito tayo sa spot na to. Malawak pa yan, papunta dun sa loob. Kaya lang may mga hunter din dun sa lugar na yon. Dito banda, wala akong napapansin dito na naghahunting. Dinayo ko na to, medyo matagal na. Nakakuha tayo dito ng bulik. Sana lang po ay palarin. Speaking of bulik. Yan, umpisa na po tayo. Mga kabraso, may naano tayo ditong butas. Ito sa gitna ng ano na to, bakawan. May mga bakas din siya, oh.
Medyo madilim pa dito sa loob. Malabo po yung ano ng tubig. Ayan, mga bakas niya. Sureball. At yung hinawin niyang putik ay papunta doon, oh. Makapal na. May laman to. <clears throat> Bagong bago yung mga ano ng bakas. Medyo malaki yung butas. Malalim. Punta dito. Hukayan muna natin yung bahaging to mga kabraso para matuntun natin yung pinagpipistuhan niya. Papunta dito yung butas. Ah, lawak na oh. Makapal na yung putik na hinawin niya papunta doon. Ay, thank you Lord. Sana lang ay good size to. Yung bakas niya mga kabraso ay good size. At saka ano na rin yung bakas ng sipit niya. Ayan yung mga bakas. Naabot na natin mga kabraso. Hindi siya kalaliman. Umikot lang konti. Ganon. Dito. Kalawitin na natin. Ay. Sumiksik. Hindi pa ito katagalan dito. <laughs> Daming bumubulong-bulong na lamok. Hawak na natin mga kabraso. Pinipisto lang natin yung ano natin kasi hindi pa talaga mahahawakan yung kabila. Kapa-kapa. Okay na rin. Okay na rin yung size.
Good size. Napaka-season, no? Sure ball, mahigit kalahati ito. Nasa 7 grams o 8. Ay, thank you Lord. Unang dali. Ayan. Tali agad natin mga kabraso para makapaghunting pa tayo. Sana lang ay makadagdag pa. Ayan.
May bakas mga kabraso yung nakuhaan ko dati. Ito yung puno na ano, yung nakakuha tayo ng bulik. Tapos dito, pulahan din yung nakuha natin dito. Ayan, may laman mga kabraso. Kikita nyo ba? Ayun, gumagalaw. Parang pulahan din, malaki. Sana lang po madali natin to ng maayos, hindi maanuhan, rejectan. Sinasakahoy.
Pulahan siya mga kabraso. Napakalaking pulahan. Season. Kunin muna natin mga kabraso. Ilabas natin to. Ayos, thank you Lord. Whew. Tatakpan na lang natin to dito para pasukan pa rin ulit. Nakuhaan ko na to dati. Pulahan din yun. Yun yung unang bisis natin dinayo ang lugar na to. Tapos nakakuha tayo ng bulik. Bali tatlo yung nakuha natin nun. Na ginabi tayo. Sa wakas mga kabraso, nailabas na natin. Ayan, napakalaki. Ayos. At naayos ko na rin mga kabraso. Naayos na natin yung dito na binawasan konti. Tapos kung saan natin pinalabas. Yan. Nakatakip na yan. Bali dito meron pang siwang yan.
Ito ay kahit hindi na masyado natin itong i-pulido. Yan. Pero takpan na rin natin. <laughs> Kahoy muna tapos may <laughs> nakita tayo dito ng ano. Ah, yan. Yan yung ay, ano natin na pagtakip. Ayan. Talagang papasukan ulit ito. Dati hindi ko naayos ito kasi nung dumayo tayo dito ay ano na. Anong oras na? Ay dilim na. Ayun yung entrance po nito ay dito sa gilid. Kaya madalas pasukan mga kabraso. Kasi tabi lang siya ng maliit na sapa. Yan yung entrance. Yan yung mga bakas oh. Yan. Yan yung sapa lang. Dito. Tsaka gilid siya ng mga bakawan. Kaya madalas to pasukan. Ayan. Ayos na. Hunting po ulit. Sana po makadagdag pa tayo. Ayun mga kabraso, lumabas na tayo sa spot. Bali, nakadalawa po tayo dito. Sana lang po makadagdag tayo sa lilipatan natin. Yung banda pababa. Ayun. Thank you. Wala dito banda. Yun nga yung isa yung pulahan doon banda sa taas. Tapos yung isa naman ay dito pa lang. Punta na tayo sa bangka mga kabraso. Na po yung bangka natin. Nakalipat na tayo mga kabraso. Dito, may naano agad tayong butas. Ayun oh. Nasa gitna. Mukhang matagal na dito. Doon tayo dadaan sa kabila. Ay, masukal. Sa kabila tayo. Kalat yung mga bakas dito. Nagkalat. Yan. Yan yung butas. Sana lang ay naandyan mga kabraso. Baka ano na ng hukay niya oh. Yan. Oh.
Hindi na natin ginalaw mga kabraso. Sinukat ko lang. Yung butas niya ay maliit. Hinala ko ay dalawa ito. Baka sa babae yan. Di na natin gagalawin. Hanapin na lang natin kung nasa paligid yung lalaki. Kasi dalawang klase yung ano niya, bakas. Maliit. Maliit yung butas niya. Ang lalaki ng bakas dito. Yan. Sana lang nasa loob. Wala. Lumabas. Napakalaking bayawak dun mga kabraso. Naghahunting din. Pinasok niya yung butas. Kahit apakan na lang oh. Talagang nilublob na yung kalahati ng katawan. Yan oh. Sobrang laki ng bayawak na yan. Palagay ko parang may alimango ata yung nakain. Sobrang laki ng tiyan. Oh. Ayun yung ulo pala. Yan yung ulo. Look. <laughs> Grabe laki. Alimango siguro yung binanatan dito. Busog na busog. Ayan po mga kabraso, ay nakarating na po tayo sa bahay. Oras po natin ay mag alas 12 na po. Hindi na po tayo nakakita ng alimango. Yan, hindi na rin sinubukan balikan yung butas na yon at alam natin ano yun, medyo maliit pa. Yung malaking bakas, hindi natin nakita. Sayang, pero next time, kung papalarin, babalikan natin yun. Ito nga pala yung mga nahuli natin mga kabraso at ititimbang po natin para makita yung ano nila bigat. Nakadalawa din tayo. Unahin natin yung unang nahuli. Yung tabigion purple crab. Baka nasa 8 o 7. Ayan. Yan mga kabraso.
<laughs> 3/4 tsaka isang guhit. Okay. <clears throat> Wala pa tayong stock ngayon. Itong <laughs> pinakaunang ano natin. Ay! Sana lang ay madagdagan. Lagyan natin ng barikada. Dahon. Dahon-dahon lang. Ito naman yung pulahan. Madalang tayong makakuha nito. Lalo na dito sa may atin. Nawala na tong pulahan na to. Tanda na nito. Hindi na makapagpalit. Kung makakapagpalit lang. Ay, kaya pala hindi makapagpalit. Nako. Alanganin ako dito mga kabraso. Mayayari ito. Tingin ko lang. Katandaan. Wala nang ano eh. Mas magandang ibenta na lang dito. Itama. Itong tama niya ay sa kanya lang to. Katandaan na. Timbang lang natin. Mabigat. Ah, halos parehas lang ah. Solid din. Ayun po mga kabraso, pagpasensyahan lang muna natin yung una nating ano, balik hunting. Ayun, kahit pa paano ay binigyan tayo ng dalawa. Bawi na lang susunod. Ayun po, maraming salamat po mga kabraso sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. God bless po sa inyong lahat.